Alam mo bang may ibon na hindi lang matalino, kundi certified prankster pa? Kilalanin mo ang Kea, ang comedy genius ng New Zealand Alps. Itong ibon na to, sobrang talino. Nakakabukas ng zipper, nag-aalis ng wiper, at minsan, kinukuha pa ang side mirror ng sasakyan. Sabi ng mga siyentipiko, ang Kea ay isa sa pinakamatalinong ibon sa mundo. Marunong mag-solve ng puzzle at magtulungan para makakuha ng pagkain. Teamwork goals to! Pero minsan, mas gusto nilang mag-prank. Ninanakawan nila ang sapatos ng mga hiker, tapos itinatago sa kung saan-saan. Imagine mo yon? Ibong mahilig mang-asar. Kaya kung sakaling mapunta ka sa New Zealand at biglang may nawalang tsinelas, huwag kang magulat. Baka may Kea lang na natawa sa'yo. <laughs>